Duday, eto tignan mo. Pwede na magtanim sa sobrang kapal ng putik.
Eh. Oo nga.
<laughs>
Ay, may mukha, mukha.
Mukhang palaka na agad.
Eh, palaka nga eh.
Oo. Oo nga, pero mukhang palaka. Oo. Ah, palaka pala talaga yung design.
Ano yan? Ay! Ay, alam ko kung sino yan.
Sino?
Sa Sanrio family yan, si Keroppi.
Sanrio family. Keroppi. Si Keroppi ba to guys? Comment nyo nga si, si ano to, si Keroppi yan.
Oo, si Keroppi, ya.
Pero ang lupit niya talaga maglinis, no?
Kaibigan niya si Kuromi, My Melody, si Pochacco, si Cinnamoroll, si Pompom pa rin. Marami pang iba.
Yabang. Kabisado eh. De si Keroppi nga yan.
Oo nga.
Kuropi, okay.
Keroppi.
Ah, Keroppi.
Ay, kahit ano.
Okay. Basta yan, Keroppi, Kuropi. Pero ayan, malilinis na si Keroppi. Si Keroppi ay nagputek. <laughs> Ba't ka nagputek, Keroppi?
<laughs> Baka natulog. Baka galing sa farm.
Hmm, grabe naman yun.
Uy!
Ano yun? Ah, doon siya natulog.
Oo nga.
Grabe naman si Keroppi dyan.
Eh, na, may farm kasi sila.
Ah, sila Keroppi. Okay.
Oo.
So, ayun, matatapos na siyang linisin si Keroppi dito, guys.
Ayan.
Grabe, nabanlawan ka din.
Eh, ka-cute.
Ang lupit maglinis eh, no? Oh. Ay, galing nung pang ano, may pang shower.
Oh. Look, ano yan?
Lupit.
Pang, saan galing yan?
<laughs> Yung panglinis niya may pang shower.
Sa farm?
<laughs> Sa farm.
Eh.
Ayan oh, ayan na, inaano na.
Oh.
Pinapakalinis na. Pinapower spray na.
Napakalinis na. Uy. Eh, ang cute!
Uy.
Mas maputi pa.
Nawawala yung tubig. Parang tinatanggal yung tubig, no?
Mas maputi na.
Lupit ah. Maputi na nga siya. Oh, okay na. Tapos eto, Duday, tignan mo.
Eh.
May nakita ako. Di ba madumi yan kanina?
Oh.
Si Keroppi yan, ha?
Oh.
Tapos, tignan mo yung mangyayari. Ah, parang kukuha, parang dinudumihan lang nila yan. Tapos, lilinisin para may makontent sila. O, tignan mo ah.
Ah, sige nga.
Tignan mo to. Tignan mo tong ano, video na to. Ayan. Mm, ayan ah, ayan ah. O, pinapakita. Oh, dinumihan lang.
Oh.
Siya din yan eh.
O nga no.
Dinumihan lang tas lilinisin para may makontent sila.
O nga no.
Oh, parang pinapakita nila na ang lupit namin maglinis. Oh.
Pero kakaiba yung tools niya.
Yung tools nga kakaiba pero si Kuropi, Keroppi, Kuropi? Sino?
Ay, tingnan mo, magkaiba sila ng rug. Yung isa, ano siya, namumove yung front niya. Ayan, hindi.
Ah, magkamukha lang ng design.
Oo.
Akala ko dinudumihan lang nila eh. Oh.
Dudumihan.
Parang pinapahirapan lang nila si sarili nila pagka ganun, no?
Oo nga, pero baka dinudumihan lang talaga nila.
<laughs> Ano, kamukha-kamukha, no?
Oo nga, pero baka dinudumihan lang nila. Tapos para may kokontent. Tapos yung iba, iko-copy nila.
Oh.
Manghiram sila ng rug. De, joke lang.
Mm. Ano sa tingin mo?
Ano? Sa tingin, ay, kamukha nga ng lalaki.
<laughs> Ano, sabi sa'yo, sila-sila lang yun eh. Pero sa paglilinis, napakagaling niya, no?
Mm-mm.
So, ano sa akin yan? Ah, one hundred over one hundred, ikaw.
Mito, one hundred over one hundred.
one hundred over one hundred. Kayo guys, i-comment nyo din kung ano ang rate nyo sa kanila.
Score.
O kaya ano ang score nyo sa kanila, okay? Tapos i-comment nyo din kung ano pangalan ng palaka na yun.
Mm-mm.
Kuropi, Kuropi, Keroppi. Di namin alam.
Keroppi or Kerope.
Keroppi. Yung kilala mo lang sino? Si?
My Melody, Kuromi, Keroppi, tapos si Cinnamoroll, Papa pa rin, Pochacco, tsaka yung Pochacco Girl.
Oh, ayan lang guys. Bye!
Bye-bye!